Good evening, everyone. Nag-alsa balutan na kami. Sakto ba, day? <laughs> So nang na mi mga kamels, nang hipos nami sa mong mga gamit dinhi sa Villa Celina. So, blurred man to ay mura mangit-ngit. Hala, <laughs> luya ni Jairo. So nang limpyo na si Dia sa ref. Day, tarong nga day ha. Mga wanang baho. <laughs> So sila didto nang askwat pod sa among mga dadunon na maron. <laughs> Naunsa man ka diara dong? So nana diri sa ang ubang gamit namo to anang adto. So nana dire. <laughs> Nara mga katag kayo mi diri nara. Hmm.
Hello.
So prepare me sa mga dadunon. Bye-bye, Selina. Welcome Casa Mera. <laughs> So pasalamat mi og dako sa uh, tagya niini nga panimalay nga gitagaan jud mi og opportunity nga nakapuyo mi diring lugar ha. Wait sa gab ay sagsabagab. So pasalamat mi sa Ginoo og dako nga uh, sa pila ka years nga nagpuyo mi dinhi nining balay nila ni Pastor. Pasalamat mi sa Ginoo nga gitagaan gyud mig higayon nga naka-stay mi dinhi og maayo ra sad kaayo. Then pila ka years ang Ginoo nagapanalangin sa amoa. So thanks God nga ang Ginoo uban sa atoang mga plano ug pangandoy, aduna ra gyud katuyuan ang tanan. So prepare me mga kamels na pa sa taas. Uy, nagunsa <laughs> man ni sila dira sa taas. Uy, sakto na, wala pa. Tiwason ba na namo? Tiwason pa na namo. Amo, unya na. Uy, Casa Mera. Nami og panghakot mga kamels. Naabot na gyud mi diri mga kamels. So katugo na kay si Gabriel. So wala pa mi nakatarong og pang-arrange sa mga gamit nga gipang askwat.
Sana all nakatuog na.
<laughs> So naa nami diri, relax na mi mga kamels. So si Gab tuog na kaayo. Si Ate way ilis.
Duka na. Ako ilis.
Mm, stress kaayo mi sa pagkuan, pagpanglimpyo sa mga gamit dito sa Pikas Balay sa Villa Celina. So thanks God nahuman na gyud og panghakot. Then diri na sad sa Casamira ang amuang ang ipang-arrange sa mga <laughs> gamit nga paska gadaghan. So stress kayo ang atoang Mel's T V. <laughs> So good evening everyone. O ang Ginoo maayo, maayo sa atong kinabuhi. O dili gyud nato pakyason ang o pagpasalamat atong buhi nga Dios mga kamels.